Magandang araw sa inyong lahat. <laughs> Pagpalain tayo ng Diyos. So, eto, papasok na naman ako. <laughs> Fresh pa ba? <laughs> Kakaloka. <laughs> Parang aga yatang ngarag. <laughs> Ngarag yata ang beauty kasi. So, kakaway ako ng tricycle. Parang Miss Universe. So, ayan na sila. <laughs> O, lagyan natin. Doon. O, traffic. Napaka-traffic aga-aga, ano? Nakakaloka. So, nakasakay na ako ng tricycle. Kaaga-aga, anong oras? 6:45. <laughs> So, para maaga ako matapos, di ba? Maaga.
So ayan nga, tapos na ako magpasyente at uuwi muna ako at nagugutom ako. At dumaan ako dito kila Ate Tess para bumili ng ulam. Ulam lang ang binili ko at may kanin ako kaninang niluto. So ayan nga, pagkatapos kong kumain, agad-agad ako sumakay ng jeep papuntang Cabanatuan. Mabuti na lang, napakabilis ng biyahe. Ayan, pasakay na ako ng tricycle sa terminal. At pagbaba ko nga ng jeep, ayan, kaway sila ng kaway. <laughs> Alam na alam nila kung saan ako pupunta. Eh paano naman, kilala na nila ako dito. Kaya alam na alam nila kung saan ako ihahatid. Dati, super tawad ako ng pamasahe dyan. Eh kesa sa ma-stress ako, dinagdagan ko na lang. Eh kesa naman makipag-away pa ako sa pamasahe. <laughs> So ayan na nga, nandito na ako sa bahay ng pasyente ko. Aba, napakaaga ko daw. <laughs>
So, tapos na ako. Terminal. Okay. Sakay na ako tricycle. Aray! <laughs> Sakit. Ang init, grabe. O, di ba? Hindi ka umitim. <laughs> Nakakaloka. Ito, sasakay na ako ng bus. Papunta. Ay, wala pang sakay. Siguro kaalis lang nung ano, nung isang bus. Kasi wala pa nakasakay eh. Konti pa lang, hindi ko naabutan. <laughs> So, uwi muna ako, tapos mamaya hapon ulit. <laughs>
So, ayan nga, naghihintay pa ng pasahero.
Pupunta ako ngayon sa Soledad. <laughs> Sa dati kong pasyente. <laughs> Tatawid ako. Sasakay ako ng tricycle.
Tapos din ang trabaho ko. Nakakapagod. So, nandito na naman ako sa palengke. Ay! Ano kayang masarap na ulam? Hello. Oh. Bili ako ng baon ni Maron ng manok. Manok na baon ni Maron bukas. Girl, pagbilad nga nito, legs. Ito, yung legs. Nanonood siya ng vlog ko. So, ayan yung mukha mo. Oh. Para makita mo yung pagbumukha mo. Oh, panoorin mo. Ulam ni Maron yan. Babaon niya bukas. So, ay, ano to? Luto na? Ang sosyal, oh. Magkano to? Ano ba, Tita Silva, napakamahal-mahal naman ng... Ang tawag kita? Bopis mo, 100 pesos. <laughs> Kaloka. Pero mukha, ah, talaga? Ay, kompleto sa kape. Ano yung ba't kompleto? May puso, may atay, may ganon? <laughs> Oh, 100 pesos. Oh, bili na kayo. Ako, hindi ako bibili. <laughs> So, ano kaya bibilhin ko para sa akin? Ay, ang aking ulam ngayon. O, di ba? Kakamatisan ko siya.
So, hayan, tapos na ako mamili at pauwi na ako. <laughs> Ubos na naman ang dots. So, hayan, nagsaing na ako at napansin ko, puro ganyan yata ang ulam ko. <laughs> Walang kasawaan sa may asin. Eh, paano naman, napakasarap. At yan naman ang ulam ni Maron. Eh, paano wala akong maisip na ibang ulam? <laughs> So, hayan na ngayon anak ko, pawis na pawis, nakakaloka. <laughs> Eh, paano eh, naglakad lang.
Pampahaba ng minute, ng video, di ba? Diyos ko po, ang sarap. Kamyas, ah, ang sarap ng kamyas, oh. Ang sarap. Grabe. Sarap pala pag kamyas. Ang asin. Napakasarap ng kamyas. Kaya lang matinik pala tong bisugo. Ah, oo. Matinik siya. Halo. Bisugo at saka salay. Parang apat na pirasong salay, apat na pirasong bisugo. Eh, same price lang. Same price. Same. Ba't dumilim? <laughs> Nakakaloka. Dumilim. Lobat ba? <laughs> Nakakaloka. O, tikman natin yung bisugo. Tikman. Tapos yung salay. Tikman natin. Ano mas masarap? Ito.
Mas masarap yun sa lay. <laughs> Kaya lang maliliit, no? Hmm? Naman anak. Kain. Kain tayo. Alam mo ito, anak?
1:30.
Kaya lang, matinik talaga, promise. Nakakaloka. <laughs>
Siya ang lupit, mga kaibigan. Dire-diretso lang. Mamamatay na siya, mamamatay na siya.
Matinik.
Let's go! Hey! What's up sa inyo mga kalahi?
<laughs>
Ako nga po pala ang kuya niyo, JC.
Nakakaloka.
Muli na naman po tayong nagbabalik dito para sa video na ito mga kalahi.
Ano ulam niyo dyan?
Gagamitin ang isa sa mga pinakabago, pinakamalupit at pinakamalakas na prutas ngayon dito.
Anong ulam niya, manok? Wala akong maisip na ulam niya.
At ayun, ang mammoth.
Ay, ang pogi-pogi na aking pamangkin.
Are you ready, Muni?
Shout out, dumating sila sa Lupao.
At guys, ito na nga po yung mammoth natin.
Yung aking pamangkin kay John John.
Uy, legit yan mga kalahi. At Kuya JC, paano nyo naman po nakuha yan? Ito na nga yung nangyari.
Doon sa kapatid kong nurse na sundalo.
Meron tayong bisita. At ang pangalan niya ay Zai.
Anak ni Tolen.
Oh my goodness, totoo nga!
<laughs>
Totoo nga ang balita na meron siyang mammoth.
Nasa bahay sila ngayon.
Teka lang, hahanapan natin ng ano to.
Shout out.
Sabi niya, sound 2. Okay, ito.
Walang wala ako.
Ay! Good trade! Medyo good trade na. Dagdagan pa natin.
Sa Pasko ko na lang makikita siya.
Yan, para medyo pantay-pantay. Maraming maraming salamat sa iyo, Silong.
Junior, junior ba?
At ito.
<laughs> The third.
Yes! Meron na tayong mammoth, guys.
Ang tawag nila ano eh.
Try na natin tong mammoth fruit na ito.
Lebron ang pangalan ng bata.
Ito na yan, Kuya JC. Oh my goodness.
Pero the third.
Ooh, napakaangas. Uy, gumagalaw-galaw yung sword.
Kamukha-kamukha nung kapatid ko na maliit. Konti ang kilay.
Oh my goodness. Yan, Silong, pare lang sa'yo.
Tapos, yung ilong.
Maraming salamat. At ito na yan.
Parehas na parehas sila kay Rowan. Yun dito, triangle.
I-showcase na yan, mga kaibigan. Yum, yum, yum. Ping, ping, ping.
Mas malaki. Lang. Mas walang kilay.
Hey, Black Fruit Mammoth activate.
Anak, alam mo na.
So ayan, meron siyang limang skill. At ang unang skill ay ang
Hindi ko siya makita.
3.
Okay, bye-bye.
Cutter.
Bye, guys!
Dito, ayun!
Ang sarap!
Oh my goodness.
Sila mesa.
Naging kalahating ano, mammoth.
Pak na pak.
Okay, okay, JC.
Bye! Yeah.
Uy!
Huwag kayo magsasawang manood ng vlog namin.
May smashing effect. So, ang next skill natin ay kailangan natin ng 15 mastery. At ito ang tinatawag.